Hello mga anak ko, na-miss ta mo, na-miss mo ni mama ninyo. I love you so much. Pray lang ta na maging okay ang tanan para permente si mama maka support sa inyo. Dayon makapalit mo sa unsa inyong gusto, makakaon mo og lami nga pagkaon, maka-shopping mo. Hinaot lang unta na dili ko pasagdan sa Ginoo diri ug ma-okay ang tanan. Salig lang ta sa Ginoo na naa gyud siya kanunay sa atoa ug tabangan ta nila, tabangan ta niya sa atong mga atong kikinahanglanon, mga anak ko. Basta malipayon ko na himsog mo dinha permi ug ayaw mo pag-away-away dinha ha. Pag minahala mo mga anak ko. Pasensya na wala si mama dinha sa inyong kiliran, pero sa kasing-kasing og hunahuna ni mama naa mo diri sa akong dughan permi sa akong hunahuna ug mao gyapon na sa inyo dinha, okay? Love na love, love na love ta kaayo mo ug na-miss ta mo diha tanan. <laughs> Naa ko'y bagong kanta para sa inyo mga anak ko. Memorize ninyo ha. Para ni sa inyo mga anak ko. Kinakanta ni ni mama diri pag gimingaw si mama sa inyo. Hinuon perminti gyud gimingaw si mama sa inyo. Kaduha ni nga kanta na inyong kabisaduhon dinha ha. Love, love you. I love you. You love me. We are happy family. With a great big hug, a kiss from me to you. Won't you say you love me too?
I love you, you love me. We're best friends like friends should be. With a great big hug, a kiss from me to you. Won't you say you love me too? I love you, mga anak ko. Amping mo perminti dinha. Ang Ginoo nagauban kanato kanunay. Ampo lang ta permi sa Ginoo. Magauban gyapon ta dinha, anak. Mahuman akong kontrata. Pagbuot sa Ginoo na makahuman ko sa akong kontrata. I love you so much, mga anak ko. Love you so much. Kisses. Mwah. Love you so much. Hug ni Mama. Hug ni Mama, mga anak ko. Gimingaw si Mama sa inyo. Kiss Luke Nathaniel, anak. Pearl, Lyra Elaine Pearl, sa akong pamangkin nga si Ramina. <laughs> Pag minahala mo dinha ha, pagdula-dula ra mo diha perminti ha, din mag-eskwela mo tarong. Ayaw mo pag-away-away ha. Kamo dinha tanan ha, mga bata, inyong mga friends, classmates. Look Nathaniel anak, kung naay mag-away nimo, sumbong sa teacher ha. Ayaw pagbalos og away kay dili na maayo. Masuko ang Ginoo anak. Dili pwede nga mangaway ta sa atong isig ka tawo ha. Sumbong sa imong teacher kung naay mangaway sa imo or kay Ate Boni, Mami Boni nimo or kay Mama Ising kung naay mangaway nimo. Ayaw lang pagbalos og away ha. Likay pag-away ha. Ug ikaw pod Lyra Eileen anak. Ayaw pangaway ha, ayaw pod pangaway. Ayaw pagminaldita ha, kinahanglan magbinuotan mo permi. Okay, kamo ni Kuya ha, kamo ni Aramina dinha ha. Ayaw pangaway anak ha, buotan ka nga bata ha. Pearl, <laughs> love love ta kay mo. Gimingaw kay si Mama sa inyo. Pero okay ra si Mama diri, ayaw mo kabalaka nako ha. Naa ra si Mama diri perminti. Okay? Bisan man og talagsa ra ta maka video call. Basta kay naa ra si Mama diri permi, anak ko. Jana, salamat kay anak sa pag ano pag-assist nimo sa imong mga igsuon. Salamat kay nak. Ug Sister Ebony, salamat sa imong tabang upad nga pag asikaso sa akong mga anak. Mama, Papa, daghan kayong salamat sa inyo. Mingaw kay ko sa inyo. I love you so much all. Love you. Bye-bye. Ito lang muna. Bye.